Ay, ako.
Ayan, super yan, guys.
Ayan po, kung gusto nyo mag-apply ng Sofirn, grabe. Malala pala yung lakaran dito. Kaya siguro, grabe, super exercise kapag nag-apply ka ng Sofirn. Masyadong malayo yung lakaran. Hinihingal na ako. Manguha muna kaya tayo ng bayabas. <laughs> Nagutom ako talaga.
Ako nga, nagutom na ako.
Ang layo eh. Tika! May bayabas po dito. <laughs> Kasi yung bunga parang kakapiranggot. Pahingi pong bayabas. Pahingi po.
Ayan, oh, ayun, bawal yan.
Ay, wag na lang po. Bawal daw. Salamat po. Nagugutom na po kami.
Nagugutom na kami.
Ang layo po ng nilalakad. <sighs> Pero yung Sofirn, marami siyang puno. Baka ito.
Hindi yan.
Ito po, oh. Grabe. Push!
Yun.
Ah, yan yung nakita mo kanina.
Ayan, guys, malapit na.
Malapit na ba tayo? Grabe, ilang kilometro yung nilakad natin?
Guys, guys. Ay,
Sobrang layo. May mga puno dito. Oh. Environmental friendly din naman pala yung mga company dito. Very good. Ayan guys, malapit na ako guys.